So yan, magandang araw pong muli mga kapataw. Narito po ulit tayo sa laot upang magpataw ulit. Yan yung aking pataw, oh. Isang pataw ko, nailisik ko yan, nagulo. Yan, nakahuli po tayo ng isang bakol. Ito mga kapataw, oh. Yan. Isa tayong tambakol na nahuli. Tapos isang isang ito, pakan mga kapataw. Yan. Ito yung ating sisigang yung pakan. Tapos ito, bibenta natin para may panggasolina tayo mga kapataw. Ayan. Ayan yung mga pataw ko. Lapit sa akin isa. Yung iba nandun sa malalayo. So abang-abang lang tayo mga kapataw kung makakahuli tayo pa ng isa pa o dalawa pa. Pero sana makadami pa tayo. Pero yung aking mga kasamahan ba yun? Saka yun. Yung isa walang huli. Yung isa, yun, dalawahan. Ay, may huli yun daw na isang malasugi at saka isang tambakol. Hindi ko lang alam kung nakahuli pa ulit sila. Ayan. So abang-abang lang tayo mga kapataw kung may mahuhuli pa tayo. Kapataw, nasibad na naman itong bakang number fifteen. Papataw ko pa ito. Hindi ko lang alam kung anong huli nito. May tambakol ulit. Pasibad. Na. Lapit na mga kapataw. Yun, tambakol. Eh! Tambakol mga kapataw. Huli na naman. Ahuli ito kanina.
Ayun, nakahuli ulit. Padalawa na ito. Yung pataw na ito. Nakadalawa na. Oh, lumod na lumod mga kapataw. Hindi matatanggal ang kawil. Uh, aha. Yan. Kahuli na tayo ng isang dalawang tambakol. Ah, isang saka isang ganito ah. Mga kapataw. Ito. Hindi ko na naipakita kanina sa video. Ayan oh. Tawag nila dito yung Batangas. Pero talukugan ang tawag namin dito. So ayan, abang-abang lang tayo mga kapataw. Marami pa tayo nakabuntog na pulunan. Pagsuswertehin pa tayo, tayo makakarami pa. Kung nga pala mga kapataw ay narito sa lugar ng Humalig. Dito na ako nagpataw at sobrang dami na doon sa mga buya doon sa Abante. Doon sa unahan doon. Sobrang daming bangka. Wala nang mapistuhan. Kaya ako umabante na dito sa may Humalig. Ayan oh, tingnan ninyo. Ang Humalig. Yan. Humalig yan. So yun, abang-abang lang tayo mga kapataw. So hanggang dito na lang muna. Yan. Nakasibad na naman tayo. Kung may huli pa ito. Yun, may huli pa mga kapataw. Naganit pa. Oh, dulas ng nylon.
Haba. Oh. Ay, tangiging puti ito eh. Woo, tangiging puti, mga kapataw. <laughs> Tangiging puti. Natsambahan ng walang asiro. Woo. Yeah. <laughs> Laki. Mga waluhang kilo ito, mga kapataw. Woo. Thank you, Lord.